Hello mga boss, madam. Ayan. Nandito kami sa may ah, S M B F. So tignan nyo, dito lang kayo makakita ng ganito. Nakita nyo ba yung mga red-red na yan? Ayan. Madalas kami nag, di ba madalas kami nag-install sa mga parking area. Tignan nyo. Dito lang kami nakakita ng kon eh. Merong sariling fire stinguisher. Sa mismong parking area. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakikita nyo ba? Ayan. Nakapaikot yan. Ayan. Lagi namin nakikita tong mga to eh. Pag nandito kami. Ayan. Dito kami lagi pumupwesto. So, ayun si Hey Hey. Ayan, tignan nyo dito. Ayan. Ayan. Dati, hindi ganito karami to. Parang pailan-ilan lang. Pero ngayon, as in, halos, ayun no, tabi-tabi na. <clears throat> Ayan. Tabi-tabi na sila yun. Kita nyo. Ayan. Ayan, sample. Tapos meron pa siya dito. So, napaka-safe. Ayan, sana sa lahat ng mall ganito. Ayan. Ayan. Diba? May mga fire stinguisher. Ayan. Dati nun, napapansin ko dito, parang sa corner lang. Ayan. Ngayon, as in lahat eh, oh. Napaikot na, oh. Ayan. B R B natin. Waiting tayo ng customer. Ayan, oh. Ayan. So, matagal ko na itong napapansin eh. Pero dito lang sa S M B F talaga merong ganito. Sa ibang mall, wala. So, sana lahat ng mall, naglalagay sila ng ganyan. Ayan. So, papa-, ah, malapit na pala yung customer. So, stop na natin yung video. So, thank you, thank you. Ride safe. God bless. Ingat.